Okay, oras ng ligo. Si Winter pa lang nandito. Si Winter. Siya muna po muna yung kung paliliguan. Susunod na yung isa. Na si Summer. Oh, halika na, maliligo ka. Kailangan pinapaliguan po ang mga aso, mainit ang panahon. Pinapawisan ako. Ang kakahabol sa kanila. <laughs> Yung isa na. Halika. <laughs> Yan. Ito po si Winter. Isang taon at kala, isang taon at dalawang buwan. Kailangan maligo siya. Dalawang araw ko silang hindi pinaliguan. Kasi nga, nag-uulan naman. Eh, ngayon walang ulan eh. Kaya dapat lang na maligo sila. Wala na yung bagyo. May pasok na. Yan. Yung muta tumitigas. Ewan ko, ano bang klaseng ano muta ito? Bakit kaya tumitigas po yung mga muta ng aso? Shih Tzu po ito, lahi Shih Tzu. Ito shampoo nila, konti na lang. Madre kako, madre kakao. Sa sa Tagalog, sa Kapampangan, madre kako. Yung halaman na magandang pambakod yun eh. Kung meron kang madre kakao sa probinsya, magandang ilagay sa bakod. Silang itanim mo, matibay. Di basta bumabagsak yun. Silang gawin mong bakod sa probinsya. Matitibay na kahoy. Napapakinabangan pala. Siya po pala ng mga aso yan.
Kailangan paliguan ng mga aso pagka mainit ang panahon. Pag po kayo magtipid ng tubig. Ito nung araw, pagka umulan, pinaliligo ako eh. Nag-iinit pa ako ng tubig para hindi siya masyado maano sa lamig. Kasi siyempre, mahal natin ang ating mga aso. Hindi po sila ano, huwag nyo silang pabayaan. Pakainin nyo ng tama. Ito, kumakain na ito. Anumang oras nilang gusto kumain, meron silang laging pagkain nakahatag. Hindi ko po sila tinitipid. Ang gusto ko, maano kanilang kabusugan. Mahabot. Ang pagkain po nila, yung mix-mix na pagkain ng aso. Gawa ng pedigree. Pedigree. Tapos, pinapakain pa sila ng atay ng manok. Balong-balunan ng manok.
Okay. So, tapos na po siya, ano? Tapos na si Winter. Si Winter po ito, ano? So, hanggang dito na lamang ang video ni Winter sa paligo. Alagaan niyo po maigi yung mga aso. Mababait naman yan. At kaibigan yan, man best friend nga kung tawagin yan. Hindi kahaway. Kaya, huwag niyo naman po silang ituring na parang kahaway. Kundi ituring niyo silang mga kaibigan. Mga araw po, siyempre wala pa masyadong ano sa aso. Eh, kumakain po talaga ako na nakakain sabihin. O, kumain ako ng aso na araw. Pulutan. Siyempre, manginginom pa ako nung araw. Ngayon hindi na po. Kaya hindi na ako kakain ng aso. Matagal na. Eh, ano na. twenty years. Sige po, ano? Si Winter po ito. Ayan. Inuna ko na po siya. Tapos yung isa si Summer. Sige. Yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Isa pong senior, stroke nurse at person with disability. Pero sa awa tulong ng Panginoon Diyos, nakakapagtrabaho pa ako. Gawain dito sa bahay, gaya ng pagliligo ng mga aso. Sityo po siya, maliit lang naman. Isang taon at dalawang buwan. Sige po. God bless us po. Bye-bye.